Wala pa ring talo ang Gilas Pilipinas sa twenty twenty-five FIBA Asia Cup Qualifiers. Dinomina ng Philippine team ang Chinese Taipei at tinambakan ng mahigit fifty points. Yan ang ulat ni Rafael Bandayrel.
Here we go. Here we
Nagpatuloy ang pamamayagpag ng Gilas Pilipinas sa first window ng FIBA Asia Cup Qualifying Tournament.
Brownlee comes up with a loose ball. He gets his first field goal. Another change coming in here for Chinese Taipei is Hao Chu Wang.
Pinatunayan ng mga Pinoy kung bakit sila ang mga hari ng basketball sa Asia nang ibaon sa pagkakatambak ang koponan ng Chinese Taipei.
He subs out. Coming in is Yu Shu Chun coming in. Alley-oop is up. And the connection's made by Brownlee. Chinese Taipei's defense.
Maagang nagparamdam ng presensya si Justin Brownlee nang gumawa ng eleven points sa first quarter na malaking dahilan kung bakit nakuha ng home team ang momentum.
Three for the night here for Chinese Taipei. Second one now for Xie. Brownlee, Magandang Gabi. Good night. Brownlee with the exclamation point, no regard for the help side defense.
Pero yan pa lang ang simula ng pag-arangkada ng mga Pinoy. Pagsapit ng halftime, lumobo na sa thirty puntos ang kalamangan ng Gilas.
By forty-two, but they've got to try and stay in there. For them, it's about pride right now.
Sa fourth quarter naman, kahit inilabas na ni Coach Tim Cone ang starting five, hindi pa rin napigilan ng Chinese Taipei ang malaunos na pagbuhos ng opensa mula sa panig ng Gilas.
Another three goes round. That one's tucked away. Well, Lin Shun Lin away. forty-one point lead at the moment. Well, get it rejected. Oh, what a block by Carl Tamayo.
Ang final score, one hundred six to fifty-three. Nagtapos si Brownlee ng may twenty-six points, thirteen rebounds at five assists.
Paris with the alley, the connection. Finding Japeth Aguilar.
Ito ang unang pagkakataon na muling nakapaglaro si Brownlee sa bansa sa loob ng sampung buwan. Sabi ng Barangay Ginebra San Miguel resident import, talagang namiss niyang maglaro sa harap ng kanyang Pinoy fans.
Felt great, you know, definitely being back on um, home soil here in the Philippines. Uh, you know, I haven't played in front of uh, in front of a Filipino crowd, home home crowd. Uh, it's been a while, so um, it felt great hearing the cheers and all the energy that they always bring, and uh, of course the passion is just unbelievable.
Hindi rin nagpahuli si Kai Sotto na pumukol ng double-double eighteen markers at ten boards.
Sabi nga ni Coach Tim lagi, the goal is bigger than the role and uh, we're looking at the bigger picture. Ito lang yung first step namin towards uh, sa big goal namin and uh, I'm happy na nanalo kami.
Kasunod nito, isang mahaba-habang pahinga para sa Gilas dahil sa Hulyo pa sila muling sasalang sa aksyon para sa FIBA Olympic Qualifying Tournament. Rafael Bandayrel para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.